Good afternoon! Magpiprito tayo ng carrots, bell pepper, red bell pepper at saka patatas. Dahil magkakaldereta tayo ng karpa. Ayan o. Ayan ang ating mga karpa. Diba? Ayan. Magkakaldereta tayo ngayon ng karpa. Kaya pinrito ko muna yung bell pepper niya at saka carrots at patatas. Ayan. Siyempre, naprito na siya. Ilalagay ko na yung bawang at sibuyas. Ayan. Sabay ko na. Ayan. Hindi ko na tatanggalin yung kanyang patatas at carrots at sili. Habang ginigisa ko yung bawang at sibuyas, napiprito pa rin yung mga gulay, yung mga bell pepper, red bell pepper at saka carrot and patatas. Ayan. Simple lang ang akong magluto. <laughs> Lutong bahay talaga. Luto ni Mamshi. Ayan. Ayan lang natin yan. Tapos, i-prepare ko muna yung aking tomato sauce at saka yung gata. Lalagyan din natin ng siling berde at siling pula. Ayan, galing sa garden ni Mamshi. Ayan. Pag ano, paggagawa ko ng sabitan ng camera rito sa taas kay Papsi para kitang-kita, pabibili ako yung sinasabit lang dyan para nakatutok dun sa aking kawali. Ayan. Tinitira-tirar ko muna itong sili para maanghang siya. Huwag naman kagabi, kahapon maanghang daw yung aking ano eh. Yung aking sisig. Maanghang pa talaga yung aking tanim na sili eh. Ayan. Bango ng bawang at sibuyas. Ayan oh. Diba? Inangat ko na lang, baka hindi nyo nakikita. 4 na kilo yung karpang binili ni Papsi. Makikita yun sa video yun. I-upload ko yun. Kapag nung kinakaliskis niya at saka pinuputol. Ang laki ng karpa. Talaga naglilihi siya sa ano eh. Naglilihi siya sa... Lagyan natin ng konting toyo. Soy sauce. Ayan. Wala nang takal-takal pa. Ako magaling ako sa tansya-tansya. Tansya-tansya lang tayo. Huwag na kayo maghanap ng sukat-sukat. Hindi ako magaling sa pasukat-sukat. Nagkakamali ako. <laughs> Nagkakamali ako kapag sinusukatan siya. Kaya ayan, ilalagay natin ang tomato sauce.
Ayan. Ayan ang ating tomato sauce. Ayan na. At siyempre, ilalagay na natin ang binili ng anak ko, yung Coco Mama. Fresh siya. Wala kami nung ano eh, Maggi powder. Ayun, oh. Ayan. Wow. Lapot niya. Lapot. Gata ang aking nilalagay sa aking kaldereta. Di ba? Napakalinamnam. Napakalinamnam niya. Nasaan? Maglalagay tayo ng cubes. Ayan, fish cubes. Para mas lalong sumarap ang ating kaldereta. Ay, nako. Magdagdag tayo ng tomato sauce. Tanggalin natin ito. Ayan.
Hintayin muna natin lumambot ang kanyang patatas. Kahit naprito yun, hindi pa malambot. Maglalagay tayo ng, lagyan natin ng konting tubig. Masyado siyang malapot. Lalagyan natin ng, saan ko nilagay yung aking konting paminta? Lalagyan natin ng paminta. Magdidikdik na lang ako. Mas masarap yung, ayun, oh. Magdidikdik tayo ng paminta. Mas masarap yung Lagyan natin ng konting paminta. Ayan. Ayan ang ating kaldereta. Lalagay ko na yung siling pula at berde. Ayan. Maglalagay ako ng konti lang asin kasi yung isda may asin na yan. Mamaya na tayo magdagdag, oh, konti lang. Kapag nalagay na yung isda, at saka natin tikman. Yummy. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Oh, malambot na yung patatas. Pag malambot na yung patatas, ilalagay na natin yung isda. Saglit na lang. Yan, oh. Ang sarap ng ating kaldereta.
Tingnan mo naman yung ating karpa. Oh, di ba? Malalaki ng ating slice. Kasi talagang malaki yung karpa eh. Ayan, oh. Oh. Maglalagay na tayo. Ayan, oh. Ilagay na natin siya. Malalaki. Diba? Pinrito na ni Papsi yan eh. Pinrito niya sa labas. Oh. Diba? Sarap, sarap. Ayan, oh. Ang lalaki. Siguro, yung isa nito, sapat na, no? Isang slice lang. Kasi talagang malalaki sila eh. Malalaki ang, ano, isda. Ayan, oh. Sandali. Oh! Pilan luto ko? Apat mo? Apat mong slice? Baka kasi hindi na naman maubos. Ayan, oh. Di ba? Nakikita niyo po. O, takay, sali mu kay. Makabidyo ko eh. Sali mu makanyan, no, itang camera. Itang didikit.
Awa, bukas.
Itang didikit. Ay, makabidyo niya. Okay na la ba rin apat?
Isto na rin.
Ito na la rin eh.
Oo.
Sige.
Yan, yan, ha, kadama na kami yan.
Siyempre. Siyempre.
Yan, ito mo sa ikailo, ilo ko to kay. Tagalog tayo, taga sauce.
Puchero.
Oo, puchero.
Araw, sali ka sabaw.
Oo, bukas.
Ayan, no, di ba? Yummy, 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 yummy. Ayan, ang ating kaldereta. Na? Tikman natin. Apat lang ang linuto ko. Tingnan mo, ang dami pa, oh. Oh. Magpuputsero daw bukas na naman si Papsi. Si Papsi, mahilig sa isda. Maganda naman yun kaysa mahilig siya sa pork. Sarap.
Medyo maanghang. Maanghang siya. Ang sarap ng pagkaanghang niya. Lagyan ko konting sugar para matanggal yung asim. Medyo maasim yung tomato sauce. Kaya para matanggal ang asim, kapag nagluluto ka para matanggal ang asim, maglagay ka ng konting sugar. Ayan. Diba? Ayan na yung ating kaldereta. Hayaan muna natin siya para maglasa yung... Tanggalin ko muna ito rito. Ang sarap. Wow. Yummy. Maglagay pa ang konting salt. Konti lang. Lasang-lasa yung gata niya eh.
Pwede na yan. Lagay na natin dito sa lagayan natin. Ayan, oh. Ito na lang ang gagamitin natin para di masira ang isda. Ayan, oh. Ayan ang ating patatas. Diba? Ang sarap. Mapaparami na naman ang kain ni ano nito, ni Papo. Ni Papsi. Oh. Ayan. Ayan ang ating kaldereta. Ang ating kalderetang. Ang ating kalderetang. <laughs> Hindi ko na mabigkas, karpa. <laughs> Buhos na lang natin ito rito. Oh. Yung sauce niya, oh. Diba? Ayan na po ang ating kalderetang karpa. Naluto na. Salamat sa aking mga bagong subscribers, sa mga lumang subscribers, sa bagong viewers, at mga lumang viewers. Thank you so much. God bless.